Okay mga bro, magandang araw, welcome back na naman at meron na naman tayong tanggap dito na isang sprayer. Ayan, bali ang problema ng sprayer na ito ay ayaw nang gumana itong pinaka kanya, pressure switch niya. So hindi na siya nagkakaroon ng low, normal at saka yung pinaka high niya, pinaka mabilis. Ayan, sabi ng may-ari. Bali ang may-ari nito mga bro ay classmate natin. Ayan. So bali dalawa yung kanyang pinapagawa. Ito ay total hindi na gumagana yung kanyang pressure switch. Kumbaga naka high speed na lang siya, nakarekta na. Hindi mo na siya pwedeng pahinaan o palakasan. Kapag ka ganun kasi mga bro na rekta na yung kanyang bilis ay sigurado may patakbo-takbo yung kan mo dito, yung pag-spray mo. Okay, so bali dalawa mga bro yung kanyang ipapagawa. Bali ito yung isa oh. Ito. So ang problema niya ay ito rin lang, itong pinaka pressure switch niya na ito. Ang problema dito ay pawala-wala naman. Pagka ginanon mo ay nagkakaroon tapos nawawala. Okay, so ang uunahin natin na ito mga bro, totally hindi na gumagana ito. Okay, so ang mangyayari, titestingin natin. So bali ang pinaka switch nito mga bro, kapag ka nakapagitna yung kanya, naka-level lang yung pinaka switch niya, yan yung kanyang off. Tapos yung sa baba, pag pinindot mo yung baba, ito yung pinaka high speed. Yan yung pinaka high speed niya mga bro. Tapos dito sa taas, ito yung pinaka switch nitong kwan natin, pressure switch. Main switch niya ito. Okay, so switch natin. Ayan. So na, ayan mga bro, oh, nakarekta na siya oh. Ayan. So bali hindi na siya napapahinaan, hindi na siya napapalakasan. So steady na yung lakas niya. So problema nito mga bro, pagka ginagamit ng may-ari, hindi makontrol yung kanyang bilis. Yun nga, sabi ko na nga na obligado patatakbuhin kang nag-i-spray nito. Okay, so buksan muna natin mga bro. At ang mangyayari ay papalitan natin. Bali dumating na yung pin-order ng may-ari. Ito, dalawang pressure switch. At itong sa naman, ito yung ipapalit natin dun sa dun sa isang yun, yung pawala-wala yung kanyang ikot. Okay, so mangyayari ay bubuksan muna natin mga bro at para mapalitan na natin kung Paano palitan yung kanyang pressure switch at kung paano ito i-connect o i-wiring itong wire niya para hindi kayo magkamali. Kapag ka nagkamali kasi kayo dito mga bro sa pag-wiring nito, may posibilidad na masira ito, uusok ito mga bro pagka mali yung kanyang connection. So dito mga bro ay meron siyang diagram dito, pero ayan, ayan yung kanyang diagram oh. Ayan. So mamaya ay papaliwanag natin yan pagka nabuksan na natin. Okay, so buksan natin. Ayan. So high speed lang mga bro yung pagbukas natin. Okay, nabuksan na natin mga bro. So ang mangyayari ay tatanggalin natin yung pinaka kuwan niya, yung pinaka nut niya dito. So tanggalin natin itong pinaka knob niya. Ayan. So kung wala tayong yabi mga bro, pangdukot dito sa may ano niya, tornilyo, dukutin natin ng long nose. Ayan, ganyan. Okay, bali na tanggalan natin yung kanyang tornilyo. Tanggalin na rin natin tong kanya, pinaka pyesa niya dito ng kuwan natin, pressure switch natin. Ayan, natanggal na natin mga bro. So ganyan. So pagka nagwa-wiring kayo nito mga bro ay huwag nyo pang tatanggalin ito ha, itong wiring niya, para hindi kayo malito. Okay, so kukunin natin mga bro yung bago, pinakabago natin yan. Ito. So itong isa. Ayan. So bali binalatan ng mga bro ng kwan ito nung bago pinadala ng seller ay tinesting nila doon sa kanila. Kaya nabalatan na yung kanyang wire. So iwa-wiring na natin. Okay, so bali meron siyang diagram dito mga bro.
Bali yung kulay red, yun yung positive. Tapos sa motor yun mga bro, yun oh, positive. Tapos yung green, negative. Yun yung supply ng motor. Yung output ng kuwan natin na ito, ng pressure switch natin. Tapos yung black, negative. Yun yung ating magiging input galing sa negative ng battery. Okay, so i-wiring na natin. Bali unahin natin dito sa kulay red mga bro. Tanggalin natin itong pinaka kuwan natin. Pinaka kuwan niya, ayan. So dito. Huwag niyo munang babaklasin mga bro yung kuwan para hindi kayo malito. Yung dating nakakabit. So unahin natin yung kulay red. Ito yung positive supply ng ating pinaka pressure switch. Ayan. O positive supply din ng pinaka motor niya. Tapos ang pinaka kuwan natin, input, itong black. So tanggalin natin yung pinaka umbrella ng kulay black. Ito. So ayan. So ikabit natin yung kulay black mga bro. Ayan. Ayan. Tapos lagay natin yung pinaka kuwan natin, umbrella, insulator. Ayan. Tapos ang susunod mga bro, itong green naman. Ito. So tanggalin natin yung green dito. Ito yung pinaka output. Itong black nga pala mga bro, ito yung pinaka input ng pressure switch natin. Bali ground yung ating output. Ito. Ito yung output natin, kulay green, negative ito. Negative output. So bali ito na mga bro yung sira, tatabi na natin. So i-connect na natin yung pinaka output ng kuwan natin mga bro. Pressure switch natin papuntang motor. Ayan. So lagay natin ng ano, insulator na umbrella. Ayan. So bali natanggal yung isa ito. Okay, nailagay, nailagay na natin mga bro. So subukan natin testingin ngayon. So pasensya na mga bro, mayroon tayong tuta dito na ano, nag-iingay. So switch natin. Ano? Switch natin dito sa ano, taas niya.
Ayun. Tapos switch din natin dito kung gagana. Ayan o. Switch natin. Ayan. Yan yung kanyang mahina. Tapos lakasan natin. Yan yung pinakamahina mga bro. Tapos taas natin. Okay mga bro, quality ah. So ulitin natin. Okay, so i-off muna natin sa kanyang main switch dito. Ayan. Tapos kakabit ko mga bro, ikabit na natin. Tapos pa-final test na natin mamaya pag nakakabit na siya. Okay. So dito mga bro sa ako natin, wala siyang kasamang tornilyo. Bali ang ikakabit din lang natin na dating tornilyo niya ay yung dati rin lang. Okay. So ikabit natin. Okay, nakabit na natin mga bro yung pinaka nut niya. Ilagay naman natin yung pinaka knob niya. Yan to, switch knob. Okay. So ganyan yung sign nito, naka-off. May sign yan oh. Ayan oh. Ayan, yung pinaka sign na yan. Okay, lagay natin. Ayan. Tapos lagay na rin natin yung kanyang takip. Okay, bali natakpan na natin mga bro. Subukan natin testingin ulit. Patayo natin. Ayan. Subukan natin testingin ngayon. Pero i-on muna natin dito sa taas. Ayan. Tapos switch natin dito. Pinaka switch knob niya. Okay.
Okay, so ayos mga bro. Malalaman ang quality niyan kapag ka medyo matagal-tagal nang ginamit. Okay, so ganun lang magpalit mga bro ng pressure switch ng ating sprayer. Okay, maraming salamat ulit sa inyong panonood mga bro. At ingat sa pagre-repair.